Hello guys, good day po sa ating lahat. Welcome back po sa ating channel Coins TV. At meron nga po tayo ditong barya. Nagpapalit po tayo dito sa ating kapitbahay. May tindahan po kasi yun at piso wifi. Pero na late tayo, nakapamili na daw sila. Kaya ito lang ang ating inabot. Worth of 200 lang to guys. Etong tigpa 5 piso na BSP series ay 150. At ito naman na piso na BSP series din ay 50 pesos. So tignan natin kung makakakuha tayo dito ng semi hard to find or error or hard to find. Sana makadali tayo dito. Sayang, namili daw sila kahapon. Papapalit sana tayo. Okay, bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa ating mga subscriber at sa mga patuloy pa pong nagsusubscribe. At sa mga bago lang po dito sa ating channel, welcome po sa Coins TV. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy nyo pong pagsuporta at sa mga viewers din natin sa ibang bansa. Good day po, keep safe po. Okay guys, umpisahan na natin to. Unahin na natin ang ano ba mas madami. Mas madami yung tigpipiso. Unahin na natin guys yung 5 piso siguro. Dami oh. Unahin natin tong 5 piso. Okay guys, unahin na natin tong 5 piso. Umpisahan na natin BSP series. First coin natin, year 2013. Common. Next coin, 2015.
Next coin natin, 2001, common. 1998, no mint mark, common. Next coin, 2014, common din yan. 2012, common. Next coin, 2013, common lang din yan. 2014, wala tayo nito guys, year 2006, napakahirap talagang mahunt. Sobrang hirap. Hard to find po kasi yun, kaya napakahirap talagang hanapin ng taong year 2006, 7 at 8. Pag meron po kayo niyan, alam na. Coins TV po ang ating FB page. Common. 2005, common. 1998 ulit, no mint mark. Common lang din. Next coin natin, 2013, common. 2005 ulit. Common yan. Next coin natin, 2004, 8. Wala.
Common lang din.
Next coin natin, 2001, common. 2004, common lang din. Next coin natin, 2001 ulit. Next coin, 1997 na walang mint mark. Ito po yung tinalakay natin nung ating nakaraang video na gawa po sa Canada, sa ibang bansa. Okay, common. 2012, common. Another 2012, common lang din. Next coin natin, 2005. 2005 ulit. Next coin, 2004, common. Another 2005, common yan. Next coin natin, 2005 ulit. Yun, wala tayong nakuha guys sa tigli 5 piso natin. Puro common yung nadali natin. Okay, eto, tignan natin tong tigpipiso na to. Sana makadali tayo dito.
Nakuha man lang tayo kahit semi-hard to find. So kung papalarin ay yung year 2005 na napakailap din. Sobrang hirap din hanapin, kaya napakaswerte ng mga nakakahunt natin dyan. Mga kapwa natin coin hunter dyan. Napakaswerte kung sila ay nakakakuha. Okay, first coin natin sa 1 piso naman tayo guys. BSP po ito lahat. BSP series. Okay, first coin 2016. Common yan. Next coin 2010. Common lang din. Next coin 2015. Common. Another 2015. Common. Next coin natin 2004. Common yan. Next coin natin 2014. Common. 2011. Common yan. Next coin 2010. Common lang din. 2015, common. Next coin natin 2012. Common lang din yan. Next coin 2012 ulit. Next coin natin 2004, common. 2015, common. O, ano to? Nakadali yata tayo guys. Sisilipin natin to guys kung ano ba to sa ating mahiwagang panilip. Tingnan po natin kung madadali natin dito. Mukhang error to guys ah. Mukhang nakadali na naman tayo ng error. Oh, ang lalim. Nabura na yung piso. Letter O na lang ang natira. At dito sa date, natapyas na. Year 2004 to guys. Tingnan natin yung likod.
Ang lalim ng tama. Dito sa may cogwheel, parang may letter O dito. Nakikita nyo ba guys? Parang may letter O doon sa cogwheel. Ayun oh. Sisilipin ko po sa akin para mas malinaw. Error nga to guys. Nakadali na naman tayo. Ayos. Meron pa dito gawi oh. Sa may katabi ng isang stars. Dito sa obverse. Dito rin oh, nabura na yung letters dito guys oh. Wala na yung letter I, letter K at saka letter A. Ayos, nakadali tayo ng error na naman. Okay, meron na tayo isa error coin yan guys. Ayos, jackpot. Okay, next coin natin. Proceed na po tayo, 2012, common. Next coin. Common lang din, 2011. Second batch po ng 1 piso BSP. 2015, common. 2011, common. Next coin, 2014, common. 2015, common. 2011, common lang din. Next coin natin, 2014, common yan. 2015, common. 2017, common yan. Next coin, 2010, common lang din. 2015, common. Next coin natin, 2011, common. Next coin natin, 2015, common yan. 2017, common. Next coin, 2009, common. 2015, common. Next coin natin, labo na nito 2009, common yan. Next coin, 2004, common lang din. Okay, last batch tayo guys.
First coin natin sa last batch natin ng 1 piso BSP year 2015. Common yan. Next coin natin, 2010. Common. Next coin, 2011. Common. Next coin natin, 2014. Common. Year 2011, common. Next coin, year 2010. 2011, common. Next coin, 2012, common. 2017, common. Okay, next coin natin, 2015, common. 2013, common yan. Next coin natin, 2012, common. Year 2010, common. Okay, next coin, 2015, common. Next coin natin, 2011, common. Next coin, 2010, common. At finally, ang ating last coin sa ating coin hunting, year 2010, puro kalawang na oh. Yun guys, kadali na naman tayo ng error. Ayos to. Nakadali na rin po tayo ng error nung mga nakalipas nating video guys. Panoorin nyo, off center na year 2017 ang nadali natin nun. Eto ngayon no, 2004. Parang paulit-ulit tong na-struck. Nabura na yung ano dito guys oh. Wala na yung letter I, letter K, letter A dun sa Republika. At dito natapyas na yung ano, yung year niya tinamaan. Pati dito sa denomination niyang 1 piso, nawala na yung letter P, I, S, O na lang ang natira dun sa dulo. Dito naman sa likod, may kakaibang nakalagay dito. Tsaka dito, parang letter O. Okay, so tignan nyo, ayos. Kadali na naman tayo ng error coin.
Okay, yun lamang guys. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating coin hunting. Ayos, naka-jackpot tayo guys. Error coin na naman. May dadagdagan yung ating error coin na off center. Nandoon na po yun nakalagay sa coin capsule natin. At eto, may ilalagay ulit tayo na error coin. Okay guys, marami pong salamat sa suporta po ninyo. Yun lamang sa araw na ito. Marami pong salamat.